So yan mga ka-update, dito tayo ngayon sa unang sitio ng Barangay Abungan, Taytay, Palawan. Huminto tayo dito. Mapapansin nyo yung street light na yan. Ayan. Buong barangay halos. Kasi yung street lights lang na to ay sabi nga umaabot siya ng almost 5 kilometers mahigit. Kaya huminto kami dito at hintayin namin umilaw. Ha? Kasi nga nakaraan, may nagtrending na isang local tourist na pumunta dito sa Palawan na sinabi niya doon sa post niya na from Puerto Princesa to El Nido, wala man lang siyang nadaan ng street lights. Ha? Kaya sabi niya na ano, madilim daw, madilim yung Palawan. Ha? So ngayon, tignan natin mamaya kung gaano kaliwanag dito. Kasunod nito, El Nido na. Ha? So malapit na sa El Nido, malapit na rin yung street lights doon. Yun. Na, umilaw na.
A few moments later.
Halos lahat na umilaw na mga ka-update, kaya go na tayo. Titignan natin yung liwanag at yung haba nito. Yan, magta-time tayo. Time tayo, anong oras? Quarter to 7. So magsisimula tayo, ito yung unang pinakaposte. Ayan. Patay man natin hanggang doon. Patay tayo hanggang doon hanggang matapos. Yan, gas ko lang yan. Dahan-dahan lang yung takbo natin. Ayan, sobrang liwanag. Masahol pa sa araw. So ito yung patunay na mali yung sinasabi ng nakaraan na nag-post sa Facebook. Nalimutan ko lang yung pangalan nun. Local tourist. Na sinabi niya na wala daw street light. Wala daw street light na nakita siya nung pumunta siya ng El Nido. So ito, katunayan, no, haba. Hindi lang ilang ano. Ayan, oh. Ganda.
Oh, may nagde-date pa ng mga aso. Oh. <laughs> Yan. Dito medyo ano kasi tulay. Yan.
Magalaw masyado.
Galaw. Pasensya na kung medyo magalaw.
Para sulit yung ano.
Kaya wala na tayong ilaw. In-off ko na yung ilaw ng motor. Kahit walang ilaw, maganda tumakbo dito. Medyo napuputol lang, kagaya nito may tulay. Sa unahan na naman yung street light.
Wow. Paano yung street light ng Puerto dito? <laughs> Taga Puerto din po ako. Kami pala. Pero mas maliwanag yung street light na to. Tsaka mahaba. Baka gaya dito ni Mayor Byron. Ayan, naputol na dito. So hanggang dito. Ayan, titignan natin yung oras. So ayan. Tumakbo tayo ng 10 minutes. Almost 10 minutes yung takbo natin. So ganun kahaba yung street light dito. Kaya maraming salamat, mga ka-update. Yan po yung update namin dito. Hindi totoo na walang street light dito sa Palawan pag pumunta ng El Nido. So yan, mahaba yung street light. Actually, meron pa dito. Hindi pa yata umiilaw, pero may tinatayo pa. So yan, thank you very much po. God bless. Glory to God.